Anak, pupunta dyan ang ate Miriam mo, kasamang anak niya. Diyan muna tutuloy sa'yo ang pamangkin mo, habang hindi pa siya nakakakita ng boarding house dyan sa Maynila. Sambit ng nanay ko mula sa kabilang linya ng telepono. Wala na akong magagawa kundi ang umuo sa gusto nito. Pinsan ko si Ate Miriam. Mas matanda ito sa akin ng tatlong taon. nineteen years old pa lamang ito nang magkaroon ng anak. Naalala ko pa nga na nilalaro-laro ko pa ang anak nito noong bata pa yon. Habang ako naman ay binatilyo na. Sa ngayon siguro ay nasa eighteen years old na ang anak niyang si Mylene. Ayon pa kay nanay ay nakapasa raw ang pamangkin ko bilang isang varsity player ng volleyball sa isang universidad dito sa Maynila. Kung kaya't napagpasyahan na ni pinsan na dito na lang tumira ang pamangkin ko para mapagbigyan ang gusto nitong maging isang manlalaro ng volleyball. Gabi na nga nang dumating sa tinutuluyan ko si Ate Miriam. Katulad nga ng sinabi sa akin ni nanay, ay kasama nito ang anak niyang si Maylene na may bitbit pang isang malaking backpack na pinaglalagyan ng mga gamit nito. Talagang desididong desidido ng manirahan dito sa Maynila. Pasensya ka na, Jiro ah. At aabalahin ka muna namin ah. Dito muna sana tong si Maylene habang di pa siya nakakahanap ng malilipatan. Sambit ni Ate Miriam, sabay lipat ng tingin sa anak niya. Sa pagkakataong yun ay napagmasdan kong muli ang kabuuan ni Maylene. Hindi ko inaakalang ito na ngayon yung batang nilalaro ko dati. Napakalaki na nito. Halos kapantay ko ang taas. Mga five eight siguro. Bagaman hindi gaanong malaki. Ang dalawang melon na dala nito ay napakalusog naman ng mga braso at hita. Lalong-lalo na nga ang malapad na balakang na ipinagmamalaki ng suot nitong hapit na hapit na manipis na shorts. Talagang bagay na bagay itong maging isang manlalaro ng volleyball. Walang problema yun, ate. Kaso lamang ay maliit lang itong kwartong tinutuluyan ko. Sana ay mapagpasensyahan na lamang ni Maylene. Sambit ko. Maliit lang kasi ang tinutuluyan kong kwarto. Studio type lang yon. May isang kutsyon lang akong nakalatag sa sahig. Isang aparador na nasa gilid na katabi ng lamesa kung nasaan ang computer ko at telepono na ginagamit ko sa work from home. Ang kainaman naman ay may sarili akong banyo, kung kaya't hindi ko na kinakailangang lumabas ng kwarto para gumamit ng palikuran.
Huwag kang mag-alala, tito. Hindi naman po ako maarte. Tsaka tutulong na lang po ako sa mga gawaing bahay nyo para hindi po ako maging pabigat. Pagsingit ni Mylene, kasabay ng isang matamis na ngiti. Grabe, doon ko nakita kung gaano kaganda si Mylene. Lalo pa at nang lumitaw ang dalawa nitong dimple dahil sa pagkakangiti. Uh, uh, sige, wala namang problema. Di mo naman kailangang tumulong sa gawaing bahay. Bukas na bukas itong tinutuluyan ko pagdating sa mga kamag-anak ko. Sambit ko, na halos mapalunok na ng laway. Kaunting pag-uusap pa namin ni Ate Miriam nang magpaalam na itong umalis para makauwi na sa probinsya. Naiwan nga si Mylene sa tinutuluyan ko, kagaya ng napag-usapan namin ni Nanay. Dahil gabi na nga ng mga oras na yon, ay ipagluluto ko sana si Mylene ng pagkain. Subalit tumanggi ito. At sinabing kumain na raw sila ni Pinsan sa terminal bago tumuloy sa akin. Kaunting kwentuhan pa ang namagitan sa amin ni Mylene nang pareho na kaming nakaramdam ng antok. Ah, ah Mylene, ikaw na ang matulog dyan sa kutsyon at maglalatag na lang ako ng kumot dito. Dito na ako matutulog sa sahig. Dito na ako mahihiga. Alok ko kay Mylene. Ay, tito, okay lang po kahit dyan na lang po ako sa sahig. Ako po ang nakikituloy kaya dapat ay ako po dyan sa sahig. Nahihiyang sambit ni Mylene na mahahalatang nag-aalinlangan na sumampa sa kutsyon. Ako ang mas nakakatanda kaya ako ang masusunod. Diyan ka na sa kutsyon at ako rito sa sahig. Para hindi na makatanggi si Mylene, ay mabilis ko nang inilatag ang kumot sa may sahig na hihigaan ko at nilagyan ng unan, tsaka mabilis na humiga roon. Si Mylene naman ay wala nang nagawa kundi ang humiga sa kutsyon. Ah, tito? Hindi mo ba papatayin ang ilaw? Tanong nito habang nakahiga. Hindi kasi ako nakakatulog pag patay ang ilaw eh. Hindi kasi ako sanay. Pero kung gusto mong patayin ay walang problema. Paliwanag ko rito. Hindi, hindi. Pareho pala tayo, tito. Hindi rin kasi ako sanay na matulog na patay ang ilaw. Kaya mas maganda kung nakabukas lang to. Iyon ang huli nitong naisambit bago kami parehong nakatulog. Masarap ang naging tulog ko ng gabing iyon dahil medyo maghahating gabi na kaming nakatulog. Ang simula ng duty ko sa work from home ay alas sais. Kung kaya't alas singko pa lamang ay kusa nang nagigising ang katawan ko. Kahit hindi ako mag-reset ng alarm clock sa cellphone.
Pagmulat ng mata ko ay napabaling ako sa bahagi ng kwarto kung nasaan ang kutsyon. Laking pagtataka ko kung bakit hindi ako sa kutsyon natulog at may babaeng nakahiga roon. Ang isa pa sa ipinagtataka ko ay wala itong kahit anong harang sa kanyang katawan habang nakatagilid na nakahiga. Paharap kung nasaan ako. Tulog na tulog ang babaeng yon. Nang biglang pumasok sa alaala ko kung ano ang nangyari kagabi. Oo nga pala, at andito rin sa kwarto ko ang pamangkin kong si Mylene. Ang ibig bang sabihin ay ang babaeng nakahiga sa kutsyon na walang tela sa katawan ay ang pamangkin ko? Bahagya ko pang nilapitan at pinakatitigan ang napakagandang tanawin na nakalantad sa harapan ko. Kumpirmado, si Mylene nga yun. Napakaputi. Parang walang maitim na bahagi ng kanyang pag-aari. Maya-maya ay biglang gumalaw si Mylene. Dali-dali akong bumalik sa aking pagkakahiga at nagkunyaring tulog. Nagising na rin ito at naririnig kong parang nagmamadali ito sa pagkilos. Nang wala na akong nararamdaman sa mga pagkilos nito ay tsaka ako muling bumangon. Sa pagkakataong yun ay may mga tela ng suot si Mylene. Agad akong nagtimpla ng kape at pumwesto sa harap ng computer ko para magsimulang magtrabaho. Hindi pa rin nawawala sa isip ko kung ano ang nakita ko kanina. Alas diyes na nang magising at bumangon sa higaan si Mylene. Panay ang pasensya nito dahil tinanghali na siya ng gising. Agad naman akong nag-break sa trabaho para ipagtimpla siya ng kape. Nang iaabot ko na sa kanya ang tasa ng kape ay muli ko na namang naisip kung ano ang nakita ko kanina. Naging dahilan yun para tumayo ang isang bahagi sa aking pagkatao na siyang umumbok sa telang tumatabing sa akin. Huling-huli ko si Mylene. Titig na titig siya sa matikas na sundalong nais lumabas sa kanyang kampo para makidigma. Teka tito, nagising ka ba kagabi? Bigla niyang naitanong. Hi- hi- hindi. Pero maaga akong nagising kanina. Tapos ay natulog ulit ako. Tapat kong sagot. Hala, ibig sabihin nakita mo yung anak ko? Nakangiti niyang sambit na naging dahilan para muling lumitaw ang mga dimple nito sa magkabilang pisngi. Hindi ako nakasagot sa tanong niyang yon. Hala, mukhang nakita mo nga. Anong masasabi mo, tito? Dalagang dalaga na ako, no? Hindi na katulad noong bata na palagi mong inaasar dati. Panunokso nito.
Tito, gusto ko sanang bayaran ang pagtira ko dito sa bahay mo. Sana ay mapagbigyan mo ako. Pagkasabing pagkasabi niyang yun, ay lumapit siya sa akin. Mabilis pa sa alas kwatro ang naging paghihinang ng aming mga labi. Dahil halos magkapantay lang kami ng taas, ay hindi niya na kailangan pang tumingkayad. Napakagaling ni Mylene. Tila isang bihasa sa bagay na yon. Maya-maya ay siya na mismo ang kusang nagtanggal ng mga tela na tumatabing sa akin. Agad namang sumang-ayon ang aking katawan at ginaya kung ano ang ginagawa niya. Tinalupan namin ang isa't isa. Dinala kami sa ibabaw ng kutso ng matinding senaryong yon. Ipinakita sa akin ni Mylene kung gaano siya kagaling sa pagiging hinete. Napakabilis. Halos hindi napapagod. Dahil siguro isa siyang volleyball player. Kung kaya't hindi siya hinihingal kahit napakabilis ng kanyang paggalaw. Nagpakitang gilas na rin ako. Pinadama ko sa kanya kung gaano ako kalakas sa pagbubuhat. Dinaig ko pa ang mga bodybuilder sa husay at porma habang binubuhat siya. Napuno ng impit at mga halinghing ang loob ng aking kwarto. Sabay naming naabot ang hangganan na labis naming ikinasiya. Isang buwan nang tumutuloy sa akin si Mylene. Sinabi namin kay pinsan na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakahanap ng mauupahan ng pamangkin ko. Sinabi ko kay Ate Miriam na wala namang problema sa akin yon. Dahil ang hindi niya alam ay masaya kami ni Mylene sa kung ano ang mga ginagawa namin sa tuwing umuuwi siya dito sa bahay pagkagaling sa eskwela.